Dudoy, tulak doy. Iwanan nyo yung slipper nyo. Dapat doon nyo iniwan sa malayo. Dadalhin nyo ng alon. Kunin mo yung ibang tsinelas. Ay, hindi. Malalaki alon. Si Tuto, hindi nagubad na slipper. Ubara yung tsinelas, anak. Pihit muna, pipihit. Ala ka, wag na kasi mag-ano doon.
Dito ka doon! Live, no?
Dito ka lang.
Doon, di ba?
Ha?
Ligo ko sa mababa.
Hindi pwede anak, maalon. Lalaot na tuli. Hindi lang natulong sa kanya pagka nagbubunsod oh.
Sabi yan, ha?
Hmm. May anim na nanonood.
Testing kami magbunsod kung kaya.
Hmm. Shout out sa pitong mata. Tingnan niyo natulong oh, pag nagbubunsod. Pati mga bata katulong magbuhat. Ang laki ng alon. Tatlo, pwedeng maligo. Papure naman ang alon eh, oh. Tingnan mo alon, papure.
Mama, ligo na ako. Basa na ako.
Ako na ano na yan, kanina oh.
Mama!
Kaliliit.
Huwag kang maligo at maalon, oh.
Basa mo nga ako.
Bago eh, oh.
Pag may pabunsod nga, nalaki. Tataymingan lang. Pag makalma-kalma, eh,
Patag na patag.
patag na patag yan, maya-maya, dire-diretso yan.
Oh, kanan. Wala, isa. Silupin two hundred.
Basa talaga. Ha?
two hundred, silupin.
Ang
Yun, dumaan kanina.
bilihan?
Silupin daw.
Kakaunti pa nakakalahati. Eh, may kasunod na naman, paano?
Diba?
May kasunod na naman sama ng panahon yung ano?
Bagyo ka rin na, no?
Oo, yung Karina.
Kailangan basa talaga ang mag-aalala. Hindi pwedeng bitawan agad eh, ano?
Ay, hindi pwede.
Mabukol sa laot.
Mabasa na. Ay, hindi na eh. Huwag na kalakad eh.
Oh, lalaki oh. Gagayak din yan doon sa Rangel. Bumili ng yelo sa dayap eh.
Ha?
Rangel.
Diba?
Saan daw yan? Dito yan sa Barahan.
Laki ah.
Shout out kay ano? Rogen Espiritu Villante. Saan daw to? Dito sa Barahan eh oh.
Sa, ano, Xiaomi, ano yun?
<laughs>
Sierra Madre.
Sa Barangay Alunan. Kuya Abel oh, nanonood.
Barangay Alona, di na magtatigil, oh. Basta,
Shout out kay Kuya Abel.
umaga.
Oo. Nanonood.
Babasada ka na.
<laughs>
Pag alam mo na manood, hanap ko pa sa iro.
Mamasada ka na daw, sabi ni Aloy. <laughs>
Oh?
Oh, lalaki ng alon, oh.
Ang laki pa.
Timingan laan talaga.
Ito sa ano,
Pag lumipat ka naman doon maya-maya doon, ang laki dito, patag.
Ah, uh, ito naman yan.
Loko-loko di alon na yun eh.
Ay.
Sabado na, wala pasahero. <laughs>
Baka may naiwan pang ano?
Arkilahin mo, Bon. Kahit walang ruta.
Baka may naiwan pa yung magkukubra ng baboy.
<laughs> Ay, oo. Ay, wala nga.
Kahapon ba?
Kahapon pa yun eh.
<laughs> Tapos na.
Tapos na agad yun. Isang pasada lang yun eh.
Sa tricycle kahapon.
Ba't naligo ka na?
Yun. Dumami na.
Oh, dumali ang alon.
Sunod-sunod na, oh.
Sunod-sunod. Yun, paglipas na yun, oh.
Na.
Basa si Chong. Ligo talaga yung tatlo.
Oh.
Yun, may bukol pa sa laot eh, oh. Tuto, wag magbasa! Kwarto ka!
Ayos din ang P L T niya, no?
Ipon uli.
Ano, malaki-laki na uli agad eh.
Doon yun sa ano, yung namigay siya dito sa inyo.
Sa, ah,
two point three yun eh. Ang nanood eh, two point three million.
ah,
Hmm. Tingnan mo sa reels niya.
ah, saan yan eh. Kaya uli yun, mapaikot ulit pa ngayon.
Hmm. Tagal kuminaw ayon. Pwede na sana.
Yun, punta na. Yun.
Ay, layo na naman. Parating oh.
Dito, karbaga. Dua.
Atras muna.
Oh, dito na. Dapat pala malapit ka doon.
Ay!
Oo.
Putik, basa tayo dyan. Hindi waterproof.
Kaya dyan lang, oh.
Hindi waterproof eh.
Para kita mo ng mga alon.
Hindi pala pwede i-zoom no pag naka-live no.
Hmm. Oh.
Parang ang pustao na.
Kaya.
Hmm, lalaki. Papuring alon eh.
Oh. Madalas ang cellphone doon.
Meron? Ano yung cellphone niya?
Sa akin.
Lapit-lapit kaya para kita.
Malalim na yun, ma. Ba't ka rin yung pangkos?
Ha?
Ba't ka rin Ba't hindi pangkos yan?
Ano?
Iyak na sa cellphone.
Ha?
Iyak na anak ko pare. Hindi rin nalakot pare.
<laughs>
Sa ako lang.
Tagal sumimpo. Yun, pwede na sana. Yun, lusot. Talaga lang lagabog. Lusot na, lusot.
Then, ano,
<laughs> Ah, nawala na yung tatlo. <laughs>
ako yung nalungkot na yung tatlo.
Ligo na, swimming kayong tatlo.
Nakaalis ko.